Hello, tapos na ako sa work. At ayan na naman ang mga puno. Papakita ko sa inyo ang mga bulaklak ng puno. Ito siya, oh. Pakita ko sa inyo. Ayan. Ayan siya, oh. May bulaklak na naman siya, oh. Bango yan. Ito, oh, ayan ang puno, oh. It's time of the year na nagbubulaklakan na ang mga puno. Ayan. Ayan, oh. Ganda. See? Ayan. Ganda, di ba? Ganda na ng mga puno. Green na green na. Ang bilis. Ang bilis mag-green. Ngayon ay May 14. Ayan. Time check. It's, I think, 5:15 p.m. See? Ayan ang mga puno. Nagbubulaklakan na. Sandali lang yan. Isang linggo lang yan. Tapos wala na. Ayan siya, oh. So, ito naman yung IKEA. Ayan. Ganda ng weather. Oh. Ganda ng weather talaga, oh. Ayun, oh, mga puno. Ganda, oh. See? Mag-aabang ulit ako ng bus. Dito sa bus stop. Ayan. Ayan, ayan siya. Ayan, ang kapaligiran namin. Green na, ang ganda. See? Ayan ang IKEA. Ayan. Mag-asawa geese. Ayan. Mag-asawa geese. Ayan, lagi silang partner. Ayan, ang geese. Dami niyan dito. Ayan ang aking bus. My bus is here. Ayan na ang aking bus.